Agosto 16, 2012. Natagpuang naliligo sa sariling dugo ang 77 anyos na si Rodrigo Roque, ang kanyang anak na si Cristina, at mga apong sina Christian at Corinne Santa Ana. Walang habas na pinagsasaksak di umano ang mga biktima sa sarili nilang tahanan. Ang itinuturong sospek, ang panganay na anak ni Mang Rodrigo na si Armando.
Ano ba ang gusto mo? Hindi ba sapat ang naitulong ko sa'yo?
Meron tong dalang pera na almost 50,000 na pinagbentahan ng bigas. Sinabi niya sa tatay niya na na-hold up siya.
Ano ang naging motibo ng sospek at nauwi sa isang karumal-dumal na pagkatapos ng buhay ng kanyang mga kaanak?
Niyayakap pa rin siya sabi niya, "Bayaw, alam ko, malaki galit mo sa akin. Ayos na."
Magandang hapon. Ako si Martin Andanar. Ating balikan ang bawat pangyayari at tuklasin ang katotohanan sa Roque Santa Ana Massacre dito sa Crime Klasik. Isa sa mga unang tumira sa St. Francis Village, Barangay Borol sa Balagtas, Bulacan, ang pamilya ni Rodrigo Roque. Dito na rin lumaki at nagkaroon ng kanya-kanyang pamilya ang pitong anak na sina Armando, Eduardo, Wilfredo, Mariela, Rodrigo Jr., Cristina at Wilma. 20 taon ng byudo si Rodrigo at itinuon na lamang ang sarili sa negosyong rice milling sa Wakas, Bocaue, Bulacan. Ang pang-anim na anak na si Cristina at ang panganay na si Armando o Manding at ang mga anak nito ang kasama ni Rodrigo sa bahay.
Halos 8 taon nang nakatira sila Cristina sa kanyang ama. Mula nang makipagsapalaran sa Italy ang kanyang asawa na si Romulo Santa Ana, isang receptionist sa isang hotel sa Italy.
Father-in-law ko naman ay tahimik din yan. Tapos ay napakabait, mabait sa mga anak. Workaholic siya. Ngayon kahit na Sunday, tatrabaho pa rin siya kahit na matanda na. Tsaka wala siyang vices, bisyo.
Maalaga rin daw sa pamilya ang kanyang asawang si Cristina. Hindi raw mapapantayan ang pagiging mabait na anak at butihing ina nito. Ang panganay na anak nina Cristina at Romulo na si Corinne Joy o CJ ay 12 taong gulang at grade 7 sa Santo Niño Academy. At ang bunsong si Christian o Ian, 10 taong gulang at grade 5 naman sa Mindware Learning Center.
Daughter ko si Corinne, mabait siya tapos ay mahiyain din siya. Mahiyain na tapos iyakin pa. Manipis, ganun. At makaina. Si Christian ay lumalaking mataba, ganyan. Malambing siya, napakalambing niya na talagang yumayakap, talagang tapos ang bait talaga, ang bata na napakabait ng mga dalawang anak.
Ang kapatid niyang si Armando o Kuya Manding ang naging katuwang ng kanyang ama sa pagnenegosyo. Nagtatrabaho siya bilang driver at tagasingil ng mga pautang sa kanilang mga kliyente.
Tay, ang bait nyo kasi pinapautang niyo yung mga hindi nagbabayad. Yung ibang nagbabayad dyan.
Kahit hiwalay raw si Armando sa asawa, patuloy pa rin itong ginagampanan ang kanyang responsibilidad.
Sinasabi ng mga magkakapatid na ito yung paborito ng tatay. Pati na rin ng mga ibang kamag-anak kasi una nila itong pamangkin, unang apo, si Armando.
Sa mga pag-uusap ni Romulo at Cristina sa telepono, minsan ang naikwento ni Cristina sa kanyang asawa ang mga nangyayari sa kanilang bahay. Hindi raw kasi naging maayos ang pakikitungo ng kanyang biyanan sa kanyang pamilya.
Yung mga anak nila ni father-in-law ko ay may inggit kasi ang isip nila lahat ng biyaya nasa yung doon nakatira yung mag-anak ko, mag-iina ko. Kala nila pati yung kinakain, pati pag-aaral. Eh sabihan ko na hindi naman totoo. Dapat nga, yung sabi nga ni Christina, dapat nga ako mainggit sa kanila dahil Pinagpagawa sila ng mga bahay. Ako hindi ka.
Si kuya kasi may ginagawang kalokohan eh.
Nako, ano na namang ginagawang kalokohan niyang kuya mo?
Dito rin daw na ikwento ni Cristina ang pagkakaroon ng alitan sa pamilya dahil sa negosyo ng kanyang ama. Kadalasan, sangkot daw sa mga problema ang kuya niyang si Armando.
Maraming ginagawang kalokohan talaga sa business ng father niya. Talagang sobra. Eh, favorite na anak yan. Kaya, ano naman, igang eh, pinagbibigyan na lang, pinatatawad lagi.
Ayon sa investigasyon ng PNP Criminal Investigation and Detection Group o CIDG na Malolos, Bulacan, ang simpleng alitan ng mag-aama tungkol sa pera at negosyo ang maaring naging daan daw ng isang madugong krimen.
Kaya ka nga iniwan ng asawa mo eh!
May ginawa na naman kalokohan. Meron tong dalang pera na almost 50,000 na pinagbentahan ng bigas. Sinabi niya sa tatay niya na na-hold up siya.
Isang maliit na pagtatalo daw ang pinagmula ng away ng mag-amang sina Rodrigo at Armando. Lingid sa kanilang kaalaman, ito na pala ang mitsa ng isang madugo at kahindik-hindik na pagpatay sa kanilang pamilya. Hindi raw lingid sa kaalaman ng pamilya Roque ang ginagawang pagnanakaw ni Armando o Kuya Manding sa kanilang negosyo. Disyembre ng nakaraang taon, tinanggal siya sa trabaho ng kanyang ama si Rodrigo.
Hindi lang ito yung unang beses. Nung last year, November o December, tinanggal sa trabaho itong si Armando ng tatay niya. Kasi nga, may negosyo itong yung tatay niya na si Rodrigo ng rice mill na found out na may ninakaw na sako ng mga palay.
Sa pangalawang salaysay ni Mark Hermino, apo ni Rodrigo at nagtatrabaho bilang sekretarya ng kanyang lolo, nakasaad na 60 sako ng palay ang itinago raw ni Armando kaya ito pinaalis. Pero matapos ang isang buwan, ay nakabalik din daw ito sa trabaho dahil sa pakikiusap na rin ito sa kanyang ama. Subalit makaraan ng mahigit 6 na buwan, naulit raw ang pagnanakaw ni Armando.
O, July, may ginawa na naman kalokohan. Mayroon itong dalang pera na almost 50,000 na pinagbentahan ng bigas. Sinabi niya sa tatay niya na na-hold up siya. Pero sa pagtatanong ng tatay niya na si Rodrigo at tong kapatid na si Cristina, ay hindi ito totoo. Ay gawa-gawa lamang ni Armando.
Naikwento raw ito ni Cristina sa kanyang asawang si Romulo.
Ay, sabi ba naman niya eh, na-hold up daw siya. Eh, nung inusisa ni tatay, hindi naman pala.
Eh, huwag ka na lang makihalo sa problema nila. Hayaan mo na lang sila.
Ang ginawa ng misis ko, talagang ano siya, medyo matapang din yan eh. Nakipag-away talaga. Nadiskubring pati do cellphone eh, tinangay ng mga hold-upper. Eh, ang ginawa ng misis ko, tinawagan. Yun, boses ng kuya niya. Kaya, tsaka nagalit yung biyanan ko na talagang sila nga nang ganun. Huwag ka nang magpapakita kung ganun daw.
Sinuportahan din ito ng mga salaysay nina Mark Hermino, ina nitong si Mariela Roque Hermino, at ang joint statement ng ibang kapatid niyang sina Eduardo, Wilfredo at Wilma. Sa salaysay ng magkakapatid, hindi raw naniniwala ang kanilang ama sa kasinungalingan ni Armando.
Sa pangalawang pagkakataon, tinanggal sa trabaho. Kaya ito rin yung isang dahilan na iniisip namin na kung bakit niya ito nagawa. May motibo na siya.
Sa pagpapalayas kay Armando, nanatili raw ang kanyang anak na si Erickson sa bahay ng kanyang lolo Rodrigo. Dito rin daw nagsimula ang madalas na pag-aaway sa bahay ng pamilya. Ayon sa kwento ng kanyang mga kapatid na sina Luz Viminda Dagala at Lenny Cruz, naging madalas ang pagtatalo sa pagitan nina Rodrigo at mga anak na sina Cristina at Armando.
Kaya ka nga iniwan ng asawa mo eh!
Pero madalas pa nag-aaway yung magkakamag-anak?
Hindi naman madalas, pero nung siyempre sa magkakamag-anak, talagang nag-aaway-away. So, hindi ko dapat pakialaman yun. Pero kung may narinig kong higit worse pa doon, pwede naman ako wala, parang normal lang yun.
Ah, so normal lang yun.
Kaya lang, napalakas yung boses ng babaeng sumisigaw. Na inignore ko nga, hindi ko inintindi kung ano yung kung ano pinag-aawayan nila.
Doon sa mga kapitbahay, pangkaraniwan na sa kanila nga yung away na yun, kaya hindi na nila ito pinapansin eh. Hindi nila inakala na may mangyayaring hindi maganda nung gabi na yon.
Hapon pa lang daw ng Agosto 15, 2012, ay nagsasara na ng bahay sina Rodrigo. Maaga rin daw itong kumakain ng hapunan at natutulog. Kwento ng mga kapitbahay, bihira lang daw nilang makitang may bukas pang ilaw sa bahay paglagpas ng alas 8 ng gabi. Hindi lubos maisip ng mga kapitbahay o kaanak nila Rodrigo kung sino ang gagawa ng kalunos-lunos na sinapit ng mag-anak.
Mula sa simpleng alitan ng mag-ama, nagbuwis ng buhay ang buong pamilya. Saan hahantong ang kaso ng pagpatay sa pamilya Roque at Santa Ana? At nasaan ang primary suspect na si Armando Roque? Agosto 15, 2012, isang maulan na gabi, pasado alas 8 na, pero maliwanag pa rin daw sa bahay ni na Rodrigo. Nanibago raw ang ilan sa kanyang mga kapitbahay. Ngunit rinig na rinig daw ng mga ito ang nagaganap na pagtatalo sa loob ng tahanan. Ayon kay SPO1 Warley Rodriguez ng PNP-CIDG na Malolos, Bulacan, sa pangalawang salaysay ni Erickson Roque, anak ni Armando, mula sa trabaho ay napadaan daw ito sa isang inuman at saka nagdesisyong sumilip sa tahanan ng kanyang lolo.
Isa o dalawang tagay siya, nagpaalam siya doon sa grupo ng kainuman niya na sisilip lang siya sa bahay ng lolo niya. 10:30 o 10 o'clock, 10:40 in the evening. Silip niya mula sa bakuran, nakita niya doon yung motor ng tatay niya na kulay puti, nakaparada doon. Tapos narinig niya nga na nagtatalo itong lolo sa katatay niya.
Ano pa ba? Ano pa bang gusto mo? Hindi pa ba sapat ang naitulong ko sa'yo? Kailangan ko lang talaga eh!
Sinabi ng lolo niya, ano pa ba ang gusto mo? Naitulong ko na lahat. Hindi pa ba sapat ang mga naitulong ko? Ganon.
Hindi na raw pumasok si Erickson dahil alam niyang may ipit siya sa away ng kanyang lolo at ama. Ayon sa kanyang salaysay, madalas daw kasi ang paghihingi ng pera ng kanyang ama sa kanyang lolo Rodrigo. Kaya nagdesisyon daw itong magpalipas na lamang ng oras.
Isang statement ni Miss Olivia Castro, 12 o'clock midnight nga nang narinig niya na may itong isang victim na si Cristina Santa Ana, may katalo na isang lalaki.
May narinig pero wala akong nakita.
Oh, so ano narinig niyo po nung madaling araw ng August 16?
Nung nagsasarado ako ng gate, kasi usually yan lagi ko sinasarado. So that time, nung huling pumasok, hindi sinarado, lumabas ako. May narinig lang ako, narinig na, ano pa ba? Ano pa ba ang gusto mo? So sinarado ko na, pumunta ako dyan sa loob, narinig ko, nag-uusap sila, pero hindi ako familiar sa boses.
Nakuha kaming witness na si Luz Biminda Castro na katabing bahay naman, 12:30 ng madaling araw ding iyon, narinig niya yung boses ng bata na sumisigaw na lolo, lolo, lolo. Tapos may parang Almost 10 minutes na sigaw, pagtatalo, sigawan sa bahay na yon.
Sa salaysay ni Luz Veminda, bukod sa sigaw ng bata at lolo, ay wala na raw siyang iba pang narinig sa loob ng tahanan ng mga Roque. At nang makita niyang pinatay na ang ilaw sa bahay, bumalik na siya sa kanyang pagtulog. Samantala, pasado 2:00 na madaling araw, nang dumating si Erickson sa bahay ng kanyang lolo. Madilim at bukas daw ang pinto ng kanilang bahay.
Lo! Lo! Lo!
Based sa statement niya, nung makita niya yung una niya kasing nakita dun sa sala, yung katawan ng lolo niya saka auntie niya na si Cristina. Ginigising niya o ano, kung buhay pa. Tapos naalala niya yung dalawa niyang pinsan na si Corinne Joy saka Christian.
Mga kapitbahay! Tulungan niyo ako!
Hindi alam ni Erickson ang kanyang gagawin, kaya tumakbo raw ito palabas ng bahay at humingi ng tulong sa mga kapitbahay. Ang pinsan daw nitong si Mark ang unang nakita ni Erickson na saktong pauwi pa lang ng mga oras na iyon. Dito na tumambad sa kanila ang duguang katawan ni na Rodolfo, anak nitong si Cristina, at ang mga apong sina Corinne at Christian.
Bakit pinatay pa? Sana hindi na lang yung dalawang bata. Walang kahabag-habag.
Hindi raw naging madali ang pangyayaring ito sa pamilya Roque. Higit pa kay Romulo na nawala ang buong pamilya sa isang iglap.
Tumawag ka sa inyo. May nangyaring hindi maganda. Ang ginawa ko, hindi ko tinawagan yung misis ko, tinawagan ko yung kapatid ko. Umiiyak na siya, sabi niya, buong pamilya mo, minasakar. Sumisigaw na akong ganyan, sabi ko, hindi ka, sabihin mo, hindi, nagbibiro ka lang, sabi ko, nagbibiro ka lang, sabi ko. Yung araw na yun, gusto ko na rin mawala. Talagang sabi ko, gusto ko na rin mamatay.
Mabilis na inayos ni Romulo ang kanyang papeles upang makauwi agad sa Pilipinas. Agosto 19, dumating sa bansa si Romulo at agad na nagtungo sa burol ng kanyang mag-iina. Kwento ng abogado ng pamilya ng biktima na si Attorney Enrique de la Cruz Jr. Hindi raw naging madali ang investigasyon ng pulis.
Medyo naging mahirap, ano? Kasi kung mapapansin ninyo, yung salaysay ay unti-unti, no? Unti-unti, hindi naibigay ng buo dahil nga sa kakaiba itong krimen na ito dahil kapamilya ang suspect, no? So, Unti-unting binuo ng pamilya habang sila'y nagluluksa at siyempre nasa gitna ka ng kalungkutan at pagluluksa, ay unti-unting pinagtagpi-tagpi nila yung kwento. Yung bago nangyari ang krimen, nung nangyari ang krimen, at nung pagkatapos ng krimen, sino-sino nakakita, sino-sino ang mga nandoon, sino may kaalaman, at nung mabuo lamang yung kwento, tsaka lamang hinanap yung mga dokumentong tutugma dito, tsaka lang naisampa.
Naging problema namin dito ay yung paghahanap ng witness na talagang mag-pinpoint kay Armando. Sa mga una naming nakuhang witnesses na puro circumstantial lang yung nakukuha namin. Hanggang nga sa lumutang itong si Mr. Albert Libiran at yung magsalita itong si Erickson Roque. Dito na kami nagkaroon ng linaw yung kaso.
Alauna na madaling araw bago pa man madiskubre ni Erickson ang bangkay ng kanyang lolo, tiyahin at mga pinsan.
Pre, gabing-gabi na. Galing ka ba doon sa bahay ng tatay mo?
Nakita raw ng isang kapitbahay na si Albert Libiran si Armando na palabas ng bahay ng mga biktima.
Papunta siya sa kabayanan para may bibilihin. Eh, nakita niya itong si Armando Roque na nagmamadaling binubuksan yung gate at hawak ang isang yabi tubo. Naobserbahan niya nung palapit na siya sa gate na nga na yon, ito si Armando palinga-linga sa paligid. Parang natataranta. Binubuksan yung gate, nagmamadali dahil nandoon yung motor niyang kulay puti. Bubuksan niya na yung gate na ito, eh, akto na itong patakas. Nagkataon lang na napadaan itong isang witness natin. Kaya makita niya, nagmadaling pumasok sa loob.
Maliban sa pagtukoy kay Armando ni Albert Libiran at sarili nitong anak na si Erickson, batay sa investigasyon at salaysay na nakalap, siya lang ang nakikitang may matinding motibo upang gawin ang krimen. Pero mahirap daw para sa pamilya Roque na tanggapin ang katotohanang kamag-anak din nila ang posibleng nasa likod sa pagpatay sa kanilang mga mahal sa buhay.
Sinasabi nila na hindi sila makapaniwala na gagawin ito ni Armando. Pero through witnesses nga, si Armando ang may kagagawan nito.
Medyo malungkot at nakaririmarim, no? Hindi normal dahil ang napatay ay tatay at kapatid, mga pamangkin, mga bata, no? Napatay at masakere, marami. So kaya siya kakaiba dahil sa nature nung krimen, Sa relasyon ng pamilya, ng biktima at ng akusado. At sa lugar namin dito sa Bulacan, no? Sa Balagtas, kung saan nangyari yan, hindi ito normal eh.
Pera nga ba talaga ang nagtulak kay Armando na patayin ang sarili niyang mga kaanak? At matapos ang halos isang buwan, ano kaya ang kahinatnan ng investigasyon sa pagpatay sa pamilya Roque? Magandang hapon. Ako si Martin Andanar. Muli niyo kaming samahan bukas sa pagbabalik tanaw at pagtuklas ng katotohanan sa Roque Santa Ana Massacre dito sa Crime Klasik.